Ha!
Eh!
Hey! Hey! Gar, mali ka ng hinahamon kasi.
Mawala na akong trabaho, par. <laughs> Oh.
Puka muna ron! Pagod ka eh.
Oh, nakakatira pa. Ay!
Ay! Ano ba yan?
Go na.
Wala na to.
Wait lang, wait lang, wait lang. Tawagin papa ko, ah. Pa!
Oh, tak.
Sabi ko sa'yo eh, ito yung matatapos.
Sino kalaban? Sino tumalo sa'yo?
Sikat daw yan ni Idol.
Ay, sige, sige, labanan ko yan.
Wala na to.
May mukha ko na ng trabaho.
May mawawala ng trabaho.
Ano titirahin ko dito?
Ano po, um, hiring po ng videographer, photographer. Kung ano po, ah, marunong kayo mag-photo, video. Hiring po ako ngayon na.
Laban, sino tumalo sa'yo?
Sikat daw yan ni Idol.
Ay, sige, sige, labanan ko yan. Galing naman.
Like father, like son!
Bawal mo ako pahiya sa Bicol pa.
Patay ka na, ngayon ka mapupugian sa akin.
Ay!
Anong ay ay ka? Ikaw ay ay ka ng ay eh. Tignan mo yung pato. Ay! Ay! Nak, hindi mo natatanong, napakagaling natin dito. Ha!
Nagsama ka pa ng tatay mo. Tawagin mo yung lolo mo, yung tito mo.
Ano yan?
Eight balls lang.
Ma'am?
Ganto.
Oh.
Lebron.
Natalo siya. Photographer, videographer, editor.
Oh.
Hiring na ako ngayon. Hiring na rin ba ako ngayon ng isang cameraman?
Eight balls?
Eight balls.
Jesus ko, ilaban mo! Pikit pa ako ganyan, oh. Oh.
Ay! Lagot!
Go pa, go pa.
<laughs> Ano yan? Ano yan?
Yan.
Ano yan?
Ilalaban kita na kasi tanga ka eh.
<laughs>
Kung hindi ka tanga, wala tayo dito eh.
Sige, pagbigyan mo na.
Ako na magbe-break. Game na, game na.
Papa ko yan.
Naku, mukhang sanay na sanay!
Gaganti kita nak, tanga ka eh.
Kailangan ko pa ng triangulo siya. Kamay-kamay lang.
Patay na lang, may pumasok. Wala.
Wala. Walang pumasok.
Ayun oh.
Oh.
Wala, tanga rin pala ako.
Wala.
Ayun.
Like father, like son.
Bawal mo ako pahiya sa Bicol pa.
Sulit siya, sulit.
Sulit.
Alam mo yung sinulid? Pag nilagay mo yung karayom, may sinulid.
Sulit. Ay! Wala.
Tang inanak, ang galing. Ang ganda pala nitong kalaban mo, tapos ang galing.
Kaya nga.
Ninenervous ako.
Hindi, pinagbigyan ko lang pa.
Pinagbigyan mo lang to?
Pinagbigyan ko lang.
Ako na! Teka lang po, teka lang.
Pa, sige mo pa.
Teka lang, sorry, sorry po.
Pa, nasira.
Uy.
On mo ka.
Ayan ako! Nak, tinan mo! Nak! Di kakabahan ako sa kanya! Kasi ang ganda niya eh.
Uy, ang galing nung sako mo!
May battery?
May battery!
Oo. Off ko ulit. Wala na. Okay na.
Battery operated yan?
Ayan na, nak. Patay na yan, nak! Sabi ko sa'yo, walang ganda-ganda sa akin, nak. Yung nanay mo, walang ganda-ganda sa akin. Ganyan-ganyan yan, nak eh. Tapos inuwi ko.
Tapos,
Ay, wala shoot.
Ah, wala shoot.
Ay, wala. <laughs> Wala shoot.
Yan, shoot yan.
Hindi naman ikaw yung titira ba't nandito ka?
Napakaganda kasi. Sige na, tumira ka na. Teka lang, baka na ano yung ano mo.
Yee! Oh, talo, wala.
Galing na ito ah.
Parang basketball lang to.
Gusto mo, pustahan natin. Pag tinalo kita, uwi kita eh. Pag tinalo...
Uwi naman talaga tayo.
Basketball player na.
Galing naman.
Basketball, tapos
Parang basketball lang to, idol.
Ayan na!
shoot! Oh!
Aba, wala ba palakpakan dyan? Wala palakpakan.
Practice. Tama na. Dapat seryoso kasi. Hindi si Idol seryoso.
Boss, namumutla ka na daw.
Oh. Oh! <laughs>
Rapa!
Uuwi na kita! Yari ka talaga sa akin, uuwi kita pag tinalo kita.
Ay, grabe yung plangketa mo. Ay, wala!
Yan, shoot yan.
Ay, ba't?
Shoot, okay. Ten.
Scratch! Scratch, nak! Panalo na tayo!
go dad. Go dad.
Oh, putang ina sablay.
Ah, wala!
Nak, para sa'yo to, nak. Sinasabi ko sa'yo, nak.
Bago, bago po kasi naging hammerman to, taga-tisa to ng mga tao sa kanila.
Nak, para sa'yo, nak, para sa'yo to, ha.
Go dad.
Tangina, hindi tayo pamilya ng tanga. Ayun ako!
Ayun o.
Nak, ayun, oh!
Uy!
Na-shoot!
Ba't nawala?
Na-shoot, dad!
Wala!
Ba't nawala?
Pamilya kayo naman, turugas!
Nulak lang ako. Sige, tira. Ikaw na, sablay eh. Oy, anak, kinakabahan na siya, nak! Napugian ba? Gusto mo sa'yo na tong four, partida, hulog na yan eh.
Sige!
Okay, hulog na yan.
Sige! Sila, pamilya ng pamilya sila na mayabang.
Nak, panoorin mo to ah.
Go dad.
Pasok yan eh, pasok sana yan, mahina lang. Pasok sana yan, nak eh. Mahina po, tangin.
Yeah!
Yan oh.
Binigyan tayo ng partida.
Gago!
Binigyan tayo ng partida.
Uy!
Ayun yung bago! Yun yun!
Isa na lang, pag tinalo kita, uwi kita! May otso pa pala siya. Uy, tanga na. Chong, oh. Game.
Boss, namumutla ka na.
Eh.
Ambulansya!
Game na to, ha?
Gago! Gago talaga, oh. Game na to, ah! Patay ka na, ngayon ka mapupugian sa akin.
Pogi oh. Bang!
Anong ay ay ka? Ikaw ay ay ka ng ay eh. Tignan mo yung pato. Ay! Ay! Ay lang ay ah.
Napopogian na sa'yo. Kanina hindi.
Eh! Ano ka ba?
Face mask! Face mask!
Kanina tanga ka daw, ngayon pogi ka na. <laughs> Kasi pag natalo, papalitan na yung hammerman eh.
Ah!
Oh. Pasok mo yan, sir. Tinan mo. Ano, remote mo yung bola? Ay, putang ina. Oy! Oy!
Oy!
Oy!
Mali. Oh, galing. Talo tayo.
Wala, walang pasok eh. Ha!
Eh!
Wag! Oy! Wala, dad.
Depensa lang.
Daming tricks natin ginawa. Ah, napapainom, napap...
Pasok, pasok. Yan, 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 yan.
Ano yan? Nanamit. Yeah. May technique.
Pinapakitaan ka.
Sir, bayad tayo rito pag nabasag to. <laughs> Tignan mo maigi yung nuwebe.
Tignan mo lang. Diyan lang yan. Pasok yan.
Diyan!
Dito.
Dito papasok yan! Pero may baso. Pag nabasag, bayad kami ni Sir Sir.
Okay.
Alam mo na. Oh, wala magsasalita. Kinakabahan ako. Baka mabasag, baka mabasag yung baso eh. Ayan na! Ayan na! Hindi pumasok, gago, nakakainis!
Ay, kumanto.
Ah! Kinakabahan ako. Harangan natin yung butas niya, harangan natin.
Mamaya na.
Harangan natin. Lulululu. Scratch yan. Oh!
Oh! Pasok!
Hindi pwede. Ba-
Gusto nga niya lagi pinapasok eh.
Basta yung puti, ano?
Wala na.
Hindi, tingnan mo. Tingnan mo.
Surrender na.
Hawakan mo, hawakan mo lang. Ganito, ganito, ganito tumira yung hammerman. Papakita ko paano tumira si hammerman. Oh, tingnan mo to. Tingnan mo to, ah.
Sige. Pag yan di pumasok.
Eh di talo ko.
Wala kasing gustong tumalisok.
Sabi ko sa'yo, uuwi kita. Uwi na. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you.